Basura, oh. Mga damit. Ganito kalinis sa Japan, oh. Ayan. Ang linis, di ba, oh? Mga basura nila, mga nakaipon ng maayos. Oh. Ang linis, di ba? Ayan. Basura nila, ayan. Walang kalat. Meron isa, ayan. Wala siguro ng hangin. Linis. Ito yung way papuntang Skytree. Yan. Hindi tanaw yung Skytree. Maulap. Oh. Linis. Maulap na panahon. Nakapayong ako. Linis, oh. May solar sila. Itong poste na yan. Yan. May sol-, solar siya. Mga basura. Tumpok-tumpok. Yan, solar. Solar. Maliwanag yan sa gabi. Yung Skytree, kalahati lang kita. Maulap. Ang linis, di ba? Pupunta akong City Hall. Ayusin ko yung aking income tax na babayaran. Lakad lang ako para exercise. Okay, bye-bye na.